Yo, what's up mga kakulang? Ito, may katagpo ako rito ngayon.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on. Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
Alright, what's up, Art?
Shout out, shout out mga followers ni Bhong Gesmundo.
Ayan o.
Shout out.
Ayan o, si Aport TV Official. Umorder ulit ako ng Langgunais.
Sino kasama mo?
Mga anak ko, saka yung pamangkin ko. Uwi kami San Pablo. Yo, biyahe kami San Pablo. Makakarating na lang ng San Pablo yung langgunisa ni Aport. Matitikman ng mga tao ron. Yun, no? Nego-negosyo rin pagka may time. Magkano yan, pare?
1,020. Graduate.
1,020. Ayun, ha?
Graduate.
<laughs>
May dalawang guhit.
Graduate daw. Okay. Ayan, kunin ko lang yung langgunisa at magbabayad muna kami. Okay. O yun, mga kakulang.
Para magtropa lang kayong dalawa.
Sisibat na si Aport TV Official. On the way na kami sa Laguna.
Yan, yan, yan.
Ayun.
Shout out, shout out.
Port. Ayun o. Oh, sige na. Okay. Port, salamat ha. Thank you, thank you. Yun. On the way na kami sa Laguna. Ayan, kasama ko yung mga anak ko.
What's up?
Mga pamangkin ko. Dalawang pamangkin kong dalaginding. Ayan, oh. What's up mga kakulang? Kulang sa ngipin. Oh, di ba? Dito pa lang kami sa Carmona. Layo pa biyahe namin, San Pablo pa. Ano lang to, yung takbong pogi. Mahal kasi. Cabuyao na kami. Alright. Bilis din. Yun na. Bilis din biyahe.
Lakas pa utot ni Lara eh. Lakas pa ng utot ni Piana rin sa busina ng kotse eh. Yun, salamat kay Julius Di Castro. Pinahiram kami ng ano, ng sasakyan. Yan, tapos kanan kayo dito sa may Chipeco Avenue Extension. Alright. Yung malapad-lapad na yung kalye rito. Kaya hindi na masyadong traffic. Doon lang nagta-traffic sa may ano, sa may kantuhan. Yan, ito yung ano, munisipyo ng Calamba. Ganda eh. Ano? Palabas nito, ano na, Los Baños.
Riles ng train. Diretso Bicol yan. Ngayon, mga naman ito kay kaibigan.
Ba't paabot niya ang bag ko?
Alright, ayun na, Los Baños. Kanan na dito, kanan.
Ito na, no?
Banahaw. Ayan ang inaakit tuwing mahal na araw na Banahaw na yun. Taka, salubong ka pa. Da, sige.
Wow naman! Wow! Wow!
Nakakagigil ka. Yung ano yan, bundok na yan, nandiyan na yung barangay namin. Malapit na kami, konting ano na lang, konting oras ng Calauan. Ayun, pasok kami sigsag. Malapit na kami. Isang tambak ang pinyahan dito. Kadaming pinya. Napakamura ng pinya dito. Pinya, singkamas. Yeah, oy, mga ano, pabalik ng Manila. Oh. Yan, nakita ko na yung bundok. Yung kabila ng bundok na yan, sa ano na, barangay na ng mga nanay at tatay ko. Oh. Yan, dito na kami, sigsag.
Taas di sa pahon ah.
Alright, sigsag na to. Mga nagmumotor dito, mga nagsisipag-banking dito eh. Boy, tabi naman dyan, boy. Baka gusto mong tumabi. Oh, shh. Okay.
Seriously, what the fuck are you doing?
Bibitin ako sa'yo eh. Nakakabitin ka nung. <laughs> Hoy! Saan mo? Nabibitin ako sa'yo eh.
Tulok naman ang ano mo, di, pito.
Ha?
Ng ano mo, bip bip.
Hindi. Naku, ba't na may preno ka eh?
Ano ka nasisira, ulo?
Wala ka namang peprenohan sa ahon.
Ano ba pakialam mo?
O tinatabi mo muna. Yan! Tabi mo muna tayo eh. Pambira ka tayo. Sigsag.
Alright, ako na. Welcome to San Pablo. Wawa! Dito na kami sa Wawa. Oy, Wancho TV! Si Rian, taga dito si Rian ah. Taga TQ.
Si Rian, de.
Yung Rian TV. Si Rian, shoutout kay Rian TV. Andito kami sa lugar nyo. Kulay blue ba yung kotse dito, no?
Hmm.
Blue na Toyota? Avanza?
Wala. Ayun oh. Ayun oh, nandyan oh.
Saan? Ayun?
Ayun yung blue. Pwede to drive yan, yan.
Ah.
Yan.
Ayan?
Oh, yan. Yan yung kotse niya.
May San Marcos.
Ah, boss. Ito tayo pinya rito. Tsaka farm ng mga manok.
San Buenaventura na sila, di ba, de?
Dolores.
Ay, Dolores nga pala.
Lapit na tayo. Dalawang barangay na lang.
Paglabas mo dyan.
Tignan mo, ang ganda ng bahay dyan. Say.
Hmm?
Ayun oh.
Yung
Tsaka yung
Oo nga, no?
lagi namin dadaan na yun.
garden. Hmm.
Ganda dyan, ay, simple lang.
Ah, ang ganda ng bahay rito. Ito, manukan yan eh.
Paglabas.
Manukan, tsaka yung ano, oh, pinyahan na tayo. Hoy! Lala kayong dalawa eh. Para hindi na tayo dadaan ng ano, bayan ng
Zigzag.
ito yung manukan. Ayun o, tayo manukan. Oh, yung mga talpak-talpak dyan. Tayong panalpak ah. Pantalpak to, oh, yung manok.
Ang laban niya, no, de?
Papaluwag, baka. Ah, konti na lang. Ah, ganito, dutan. Ah, ganito itsura ng tricycle dito. Ayan. Ah, San Pablo type na tricycle. Ganito style dito niyan. Alright, dito na kami sa barangay ni Erpat. Sunod na barangay nito, yung sila Ermat naman na.
Yes, ayun, si ano, si ano yan?
Alright, ito na yung lawa ng San Buenaventura.
May ano yan, may saltik yan.
Lawa ng palakpakin.
Yan.
Oo, oh, si ano? Si ano yan? Si ano yan?
Si may pahid.
Emmy. Si Emmy yan.
Oh, gumit na pa.
Yan, pahid yan.
Emmy, may pahid yan.
Alright, ganda oh.
Ito maganda.
Ayan, dito kami sa Barangay Lerpa. Wow.
May nahuli siyang isda dati, oh.
Meron?
Ayun, oh.
Oo nga no. Nak, dati dito kami naliligo. Diyan, sa ilalim nito. Diyan, Lara. Diyan, sa ilalim niyan, diyan kami naliligo dati diyan. Nung maliit pa kami. Mababaw na, dati lalim nito eh. Diyan kami naliligo dati nak, oh. Hubo.
Malalim ah. Ayun, oh. Dito lang mababaw.
Mababaw na. Hindi kagaya dati. Ang dami ng palaisdaan dito.
Oh, naka-face mask pa.
Yun! <laughs> Aha! Dito na kami sa bahay ng aking mga nanay. Ayun, bahay ng nanay ko. Ayun. Alright. Eh, pasok na lang tong kotse. Ah, ang puti na ng buhok nanay ko, oh. Grabe. Puti na to eh, ang buhok. Ayun, bahay namin. Wow! Bukas pa kita eh. Oh, effects na pala yung daddy. Masama pakiramdam. Kamusta kayo?
Ang laki ng tiyan.
Eh, gayon talaga. Kamusta kayo? Oh, ito ang aking mami. Yay!
Maganda, maganda pa rin.
Oh, naka-face mask pa eh.
Aba,
Yan, ito ang aming munting, munting bahay ng aming mga magulang. Ito, ayan.
oh, tilapia.
Daming saging, papaya.
Hindi pa kayo nakain?
Pa.
Magsaing!
Ayan, ganda na pala na yung ano eh, rampay. Oh, wala. Ang aking daddy.
Tatakbo yun.
Pa-bless mo na.
Ano ba?
Pa-bless mo lang muna.
Dali na, oh.
Up.
Ba't puti ng buhok mo?
Oh, bilis mo na. Mana sa iyo. Oh, ito kay daddy. Hey, ako sa kay dad.
Sino na doon?
Ha? Sa maginom?
Ah, ano ko?
Oh, ayaw na?
Graduate.
Ayaw na maginom?
Oo, laki ng tiyan mo.
Mana sa iyo dati, oh. <coughs> Dati na ano, nag-inom ako. Oo, alam mo, na ang <laughs> airpot ah.
Tinan mo, oxygen ko, tatlo-tatlo.
Sa aming munting bahay, oh. Eh.
Nag-jogging ka pa rin, tay?
Ha?
Nag-jogging.
At ayan na nga mga kulang, nakarating na kami dito sa barangay nila Erpat. Dito sa San Lorenzo, San Pablo City.
Nasaan hindi na akin panjacket?
At hanggang dito lang muli aking vlog.
Eh, nakalimutan mo.
Shoutout sa inyo lahat dyan. Paalam na. Goodbye!